Mga pinagkainan. Medyo ano na yung mga bakas niya dito mga kabraso. Presko. Ay, ayun na mga kabraso. Napakalaki nga. Sa ilalim. Wow. Ang laki. Yun mga kabraso. Parang pinagpahingahan ito mga kabraso. Basa pa yung putik sa ilalim. Sana ito na. Yan. Parang ito na. Alimango nga mga kabraso. Punta dito yung mga bakas niya. Ito ay bago-bago na. Ito sa malaking puno na to. Ay, laki ng pahingahan sa ilalim. Umangat mga kabraso. Wala dito. Ay, ito. Wow. Ay, thank you Lord. Ay, thank you Lord. Nakadagdag pa tayo. Ayan siya. Magandang hapon mga kabraso. Nasa hunting area na po tayo. Dito lang sa may atin. Mga kabraso, may sinusundan tayong bakas dito. Mga burado pa. Pero bago. Sa punong yan mga kabraso, dalawa yung pinagpahingahan. Makalat yung ano niya, bakas niya. Malaki ito mga kabraso. Laki ng pinagpahingahan niya oh. Ayan, bagong angat lang. Tsaka yung mga bakas niya, malalaki. Ayan po oh. Papunta dun. Pati sa ilalim, nagpahinga din.
Sana lang madali natin to mga kabraso. Dalawang beses na akong naghunting ng paisa-isa lang yung huli. Hindi natin na-vlog. Ayan oh. Laki. Laki ng bakas. Yun. Hanapin lang natin sa paligid mga pinagkainan. Mabibisi rin tayo mga kabraso. Magpipista na dito sa amin. Malalaki yung bakas. Dito, dito. Parang nagpahinga. Ay, umangat. Umangat din mga kabraso. Inangatan, ayun. Malaki. Medyo ano na yung mga bakas niya dito mga kabraso. Presko. Ay. Ay, ayun na mga kabraso. Napakalaki nga. Sa ilalim. Oh, wow. Ang laki. Yun mga kabraso. Ay. Ay, thank you, thank you Lord. Dun lang yung sa kabilang puno. Dun sa ilang puno, ayun yung makapal na yun doon. Dun yung mga pinagpahingahan. Laki. Laki mga kabraso.
Saan kaya natin palalabasin? Labasan doon. Mas maganda dito. Palabasin lang natin, mga kabraso. Ay. Para season. Umangat. Nanipit, mga kabraso. Bitaw. Ay. Labas ko muna, mga kabraso. Ayan. Sana lang makadagdag pa tayo. Napakalaki, mga kabraso. Ayan, doon natin pinalabas. Dito siya dumaan. Ayan. Tali na. Tali na natin, mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. Ay, thank you, Lord. Kiluhin. Bakas na naman ito, mga kabraso. Yan. Papunta dito sa, ay, inangatan. Malaki din. May inangatan sa ilalim, mga kabraso. Yun, oh. Sana lang madali din natin to. So, Yun. Yun yung mga bakas oh. Parang pinagpahingahan ito mga kabraso. Basa pa yung putik sa ilalim. Sana ito na. Yan. Parang ito na. Ah. Alimango nga mga kabraso. Ay, thank you, thank you Lord. Oops. Malaki kaya. Mukhang good size. Ah, malaki nga mga kabraso. Ay. Ingatan lang natin. Palabasin muna. Ay, thank you, thank you Lord. Hindi nagkakalayo mga kabraso. Ayan din, pinagpahingahan niya rin. Nagkakalapit na. Pati dun sa kabila. Tumawid lang siya. Oh. Doon natin unang nakita sa tawid. Makalapad mga kabraso. <laughs> Napakalaki. Ay, tali natin. Oh. Sana lang makadagdag pa tayo. Thank you, thank you Lord. Phew. Lumabas na tayo mga kabraso. Umiikot tayo. Wala na. Wala tayong nakita na. Ang iba. Ang dami ditong butas ng tambasakan mga kabraso. Ito may laman to, sure ball. <laughs> Meron pa ditong shell na bakal oh. Ayan na. Yan yung bakas ng tambasakan. Para sa hindi nakakaalam, yung tambasakan po ay isang uri ng isda na nakakalakad sa ibabaw ng putik kahit na walang tubig. Naglalakad sila. Para ding ano yung bakas nila. Oh. Yan. May laman yan. Malalaki yung tambasakan dito sa amin. Lamang nangunguha niyan dito. Walang bihasa. Kami nagtesting na ako niyan. Mahina sila sa ilaw mga kabraso. Dalawang bisis na akong nakapag-ilaw ng tambasakan sa isang lakad. Nahuli ko dalawa.
Ay, umaambon na. Tago ko muna yung camera natin mga kabraso at tatawid pa tayo dito sa banda rito habang pauwi. Suyurin muna natin dito yung kabila. Meron dito mga ilang puno. Ito pa oh. Sure ball din, may laman. Yan yung mga bakas niya oh. Mga kabraso, malapit na po tayo sa barangay natin. Dito may mga pinagkainan. Mga bakas din to. Ito ay pinagpahingahan yan. Ayan yung mga bakas mga kabraso. Yan oh. Nag-ikot-ikot siya dito sa punong to. Hanapin lang natin sa paligid. May mga ilang puno rito ng bakawan mga kabraso. Ayan, abot dito yung mga bakas niya. Ayan oh. Yan. Sana lang madali natin to. Silipin lang natin bawat puno, ilang puno lang kasi to. Papunta dito yung mga bakas niya. Ito ay bago-bago na. Ito sa malaking puno na to. Ay, laki ng pahingahan sa ilalim. Umangat mga kabraso. Wala dito. Ay, ito. Wow. Ay, thank you Lord. Ay, thank you, thank you Lord. Nakadagdag pa tayo. Ayan siya. Laki. Season mga kabraso. Ay, alas. Mag-alas 5 na mga kabraso. Yan ay naririnig nyo yung mga huni ng kuliglig. Yan yung mga bakas niya. Oh. Pahinga din dyan.
Ay, nadumihan. Palabasin ko muna to mga kabraso. Tulog na tulog oh. Ay. Ah, hirap. Hindi tayo magbabawas ng ugat. Labas ko lang mga kabraso. Tinali agad natin mga kabraso. Napakaraming lamok. Yung mga maliliit. Puno yung tenga natin ng kagat. Kabilaan. Sa mukha. Ulit kahit ginaganon ko na yung mukha ko eh. Ano pa rin. Pati sa mukha. Ayos, nakadali pa tayo. Diyan lang yan eh. Si ano na to dito. Daungan na. Malapit na yung daungan. Yung butas dito ay silipin nga natin mga kabraso. Yan lang oh. Napakalaking butas nito. Nilagyan ko to ng bubo trap. Walang <coughs> nadali. Pero may nagpalit dito mga kabraso. Napakalawak na butas nito. Walang bakas dito sa mga paligid. Sana lang may mapapansin tayong malaking bakas dito. Hindi na trap yung ilalagay ko, yung ano naman, lambat. Subok-subok. Wala nang mga bakas dito. Baka lumipat sa taas.
Ayan mga kabraso, nasa bahay na po tayo. Salamat sa Diyos. Thank you Lord. Nagkaroon tayo ng biyaya at higit sa lahat ay nakauwi po tayo ng payapa. Ayan yung mga alaga ko mga kabraso, ang iingay na oh. Sumalubong sa akin sa labas, eh wala tayong dala. Wala tayong dalang ano. Gutom sila ngayon. Kanina nakakain sila. <laughs> Aaway oh. Ito nga pala yung mga huli natin mga kabraso. Panay away itong mga to oh. <laughs> Ang lalaki na talaga. Bihasa nang lumipad mga kabraso. At saka naghahanap na rin sila ng pagkain kaso di pa sapat. Ito nga pala yung huli nating nakita. Lalaki, napaka-season. May bawas yung ano niya mga kabraso. Laki. <laughs> At yung huli ko ng nakaraan mga kabraso, ayan. Medyo madilim. Hindi kalakihan. Yan po. Yan. Ito po yung ngayon natin na huli. Dumayo po ako niyan, malayo. Isa lang talaga. Eh, umuwi ako, sobrang init nun. Iba pakiramdam ko nun. Ito yung pinakauna. Pinakamalaki ito. Ups, wag ka dyan. Baka tukain mo. Yan mga kabraso. Napakalaki. Ay. Kulit talaga. Ito naman po yung babae na napakalapad at saka napakataba, kaya dinala din natin to. Laki oh. Sureball na aligihin. Ay, thank you Lord. Grasya. Dagdag. Sana lang makaipon tayo. Ilang araw na lang po ay piyesta na. Wala pa tayong ano talaga na panghanda. Kumbaga, meron na rin na iano natin, may hinulugan tayo. Hati-hati kami ni Kuya sa baboy. Kaya lang kulang pa yung sa akin.
Hanggang sa muli mga kabraso. Oy, bye-bye. Bye-bye kayo, bye-bye, bye-bye. Dali, dali, sayaw, sayaw. Yan, sayaw. Ang mga alaga kong masayahin kahit walang pagkain. <laughs> Kawawa naman. Tukaan na lang sila. Kanina nakakain silang tanghali. Ngayon wala. Manguha ko kayo mamaya ng shell. <laughs> Away na lang. La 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 la. Kulitan eh. Chong, chong, chong. Chong. Gantihan lang oh. <laughs>